Sa likod ng katahimikan ng lalawigan, patuloy ang pagkilos ng pamahalaang panlalawigan para tugunan ang mga isyong panlipunan mula sa ilegal na droga, karahasan laban sa kababaihan at kabataan hanggang sa pagbabalik loob ng mga rebelde. Bahagi ng hakbang na ito ang pagpapatayo ng mga centers para tumugon at gumabay sa mga Mindoreño para sa mas maayos at mas maunlad na pamumuhay.
Noong 2023, inilabas ng Dangerous Drugs Board ang datos ng mga batang gumagamit ng ipinagbabawal na droga. 41.96% ay nasa edad 15 hanggang 19 na taong gulang. 39.04% ang umamin na gumagamit sila ng 2 hanggang 5 beses sa isang linggo. 26.27% ang kada buwan at 18.73% ang linggo-linggo. Batay naman sa Philippine National Police, mayroong 8,055 na kaso ng violence against women noong 2023, tumaas ng 3.76% sa naitalang datos noong 2022 na 7,763. Ang mga nakakaalarmang datos na ito ang ilan sa mga pangunahing dahilan ng pamahalaang panlalawigan ng Occidental Mindoro sa ilalim ng liderato ni Governor Eduardo Gadiano ng pagtatayo ng mga centers na tutugon sa mga isyong kinakaharap ng mga Mindoreño. Sa ilalim ng iHearts Agenda ni Governor Gadiano, ang kanyang mga ipinangakong prioridad sa ilalim ng kanyang panunungkulan, kabilang dito ang pagbibigay ng serbisyong panlipunan. Isa na rito ang pagtitiyak na bukas ang pinto ng bawat tanggapan ng gobyerno na maaaring takbuhan ng mga Mindoreño sa oras ng pangangailangan at kagipitan.
3 days, nandito lang ako para ako nakabartolina. <laughs> Sabi ko, kaya naglabas ako ng order doon ng open door policy. Lahat ng pinto ng Kapitolyo dapat bukas. Kaya bukas ito kahit sinong pumunta, kahit katutubo, ang mahalaga, first come, first serve.
Bukod sa pamamigay ng mga tulong pinansyal, nais ng ama ng lalawigan ng bawat miyembro ng lipunan ay nasusuportahan sa kanilang pangangailangan at naaakay sa tamang landas. Sa ilalim ng pamumuno ni Gadiano, ilang mga bagong pasilidad ang kasalukuyang itinatayo at kasalukuyan ang nagsisimula sa kanilang operasyon. Isa na rito ang Provincial Crisis Center for Women and Children para sa mga biktima ng pang-aabuso sa kamay ng kapwa nito. Ayon kay Provincial Social Welfare and Development Department Head Rosalina Lamoca, registered social worker, nagsimula lamang na maitatag ang mga centers na ito magmula nang naihalal si Governor Gadiano sa probinsya. Sa ngayon, nasa unang yugto pa lamang ang CCWC kung saan ang lahat ng rehistradong social worker at psychologist na tutulong sa mga kababaihan at bata na maiproseso ang naranasang pananakit ay dumadaan pa sa skills capacitating.
Nung pumasok kasi si Governor, yung mga centers na yan, ngayon lang, noon lang din na nabigyan ng pagkakataon na maitayo.
At halos sabay-sabay sila dahil sa gusto talaga ng ating governor na siya ay malagyan agad tayo ng ganong centers.
Paglilinaw ng PSWD, MSWDO ang unang nagpoproseso ng kaso ng karahasan sa mga kababaihan at kabataan. Ipinapasa lamang ito sa provincial level kung kailangang-kailangan na ang atensyon mula sa mas nakatataas.
Si perpetrator matik sa probinsya ang maghahawak. So, ganun yung aming tulungan. So, si MSWDO mag-handle din sa victim, lahat ng mga pangangailangan din ng biktima ay halos sila yung po-provide. Pero, kung halimbawa yung mga pangangailangan iba ay hindi nila kaya, i-elevate nila sa province.
Batay sa datos ng CCWC mula sa Crimes Against Women and Children ng Philippine National Police, bumaba ang kaso ng krimen na biktima ang kababaihan at kabataan sa Occidental Mindoro noong 2024. Sa naitalang datos, 40 crimes against women ang naitala noong 2024 kumpara sa 60 kaso noong 2023. Ilan din ang ibinaba ng kaso ng Crimes Against Children noong 2024 na 87 kumpara sa 98 na kaso noong 2023. Sa kabuuan, 127 na kaso laban sa kababaihan at kabataan ang naitala noong 2024 habang 158 ang naitalang kaso noong 2023. Ngunit ayon kay Lamoca, hindi pa rin dapat maging kampante ang kanilang tanggapan sa pagbaba ng datos ng karahasan. Inisyatibo rin ni Governor Gadiano sa Occidental Mindoro ang pagtatayo ng sarili nitong pasilidad para sa Provincial Special Drug Education Center o PSDEC na layong mailayo ang mga kabataan sa paggamit ng iligal na droga, partikular ang mga bata na namamalagi sa lansangan at mga kabataan na tumigil sa pag-aaral. Ipinagmamalaki ng pamahalaang panlalawigan ng Occidental Mindoro ang itinayong SDEC dahil bukod sa isa ang lalawigan na mayroong sariling SDEC sa buong bansa, ang itinayong pasilidad ang isa rin sa mga napiling mapasama sa ASEAN level.
Sa pagmamalaki naman ng probinsya ng Occidental Mindoro, tatlo ang napili sa buong Pilipinas na merong SDEC. Isa sa Mindanao, isa yung sa Muntinlupa, at isa tayo sa province. Pero alam mo, pinakamaganda dito, kasi tayo ay tinitingnan na mas papasama sa ASEAN level na.
Nandito tayo ngayon sa Special Drug Education Center sa Occidental Mindoro, isa sa mga kauna-unahang SDEC sa Pilipinas na itinayo at nakafocus para magbigay ng prevention sa mga kabataan para maiwasan nila yung paggamit ng mga illegal drugs o makagawa ng sala sa lipunan. So, dito ang SDEC, hindi pa siya fully operational, ngunit ito na yung kinukonsiderang pasilidad para sa mga kabataan na tututok sa pagbibigay ng prevention sa mga kabataan. Ayon sa mga nakausap namin, yung ibang SDEC,
Yung ibang SDEC, isa lang siyang opisina sa mga jail facility natin sa Pilipinas. Ngunit dito, ito isa na siyang facility.
Layo ng SDEC na tulungan ang mga kabataan na makasabay sa hamon sa gitna ng pagbibinata at pagdadalaga sa panahong bunerable ang kabataan sa impluwensya ng droga. Samantala, dinalaw ni Governor Gadiano ang mga bata at kabataang in conflict with the law na nasa Bahay Pag-asa. Sa Bahay Pag-asa, nananatili ang mga kabataan at bata na nagkasala sa batas, ngunit hindi maaaring ikulong sa mga jail facility. Dito sila namamalagi hanggang sa habang gumugulong sa korte ang kanilang kaso. Paliwanag ng PSWD ng Occidental Mindoro, nakabase sa desisyon ng korte kung ililipat na sa jail facility ang mga kabataan pagtungtong nito sa hustong gulang o mananatili pa rin ito sa Bahay Pag-asa hanggang sa matapos ang hearing ng kaso. Isa si alias Edwin ang nadatnan namin sa Bahay Pag-asa. May kaso umanong panggagahasa. Aminado siyang nagkasala siya sa batas kaya kinailangan din siyang ikulong sa Bahay Pag-asa.
Mag-aral po.
Ano pangarap mo maging?
Pulis po.
Gayun din, nakausap namin si alias Abdul, 19 na taong gulang, na 3 taon nang nasa loob ng Bahay Pag-asa. Anya, kung sakaling makalaya siya sa Bahay Pag-asa, nananatili pa rin ang kanyang pangarap na maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral.
Labas po dito, magpapatuloy po sa pag-aaral po.
Naabutan din namin ang magulang ni Junjun na dinalaw siya sa Bahay Pag-asa. Ayon sa ama ni Junjun,
Eh, maayos naman po ang kanyang kalagayan dito sa tulong ng mga staff po dito, ng mga house parent po. Maayos po ang kanyang, pinangangalagaan po ang kanyang kalusugan, sir.
dagdag ng tatay ni Junjun, nalungkot man sa kinahantungan ng anak dahil sa pagkakaudlot sa pag-aaral, mahalaga para sa kanya na maging maayos ang kalagayan ng anak para sa kinabukasan ng bata.
Pero po, bilang isang magulang, eh, talagang nalungkot po dahil siyempre nag-aaral po yung bata na tigil po yung pag-aaral. Gawa ng andito na po siya. Kumbaga yung modular po, hindi na supplyan ng school teacher niya yung module. Kaya siya bali pansamantalang natigil, sir. Eh, so ngayon, sa tulong nila Ma'am Chrislyn at ng mga staff dito ng iba pa, eh, na-enroll na po siya sa ALS.
Bukod sa mga nabanggit na center, prioridad din ni Governor Gadiano na matiyak na may magandang buhay na babalikan ang rebel returnee sa kanilang probinsya sa pamamagitan ng halfway house. Dito ipinoproseso ang mga nagbabalik loob sa pamahalaan, sinusuri ang mental at pisikal na pangangatawan at ang mga inihandang seminar. Dito na rin ipinagkakaloob ang mga tulong pinansyal, partikular ang mga livelihood program.
Ayon kay Department Head Lamoca, ang pagpapatayo ng mga pasilidad na ang naging sentro ng kanilang atensyon magmula nang maupo sa posisyon bilang gobernador si Gadiano. Sa kabila nito, tinitiyak pa rin ng tanggapan na lahat ng Mindoreño ay bukas na nakatatanggap ng tulong mula sa gobyerno. Isa na rito ang mga mag-aaral na benepisyaryo ng Back to School program ng PSWD. Ang programa na ito ang umaagapay sa mga mag-aaral para mapanatiling nag-aaral ang mga bata at maiiwas sa child labor. Nagpasalamat si Prince Noel Matong at Gerald Gregorio na benepisyaryo ng Back to School kay Governor Gadiano sa pagtanggap sa kanila bilang isa sa mga scholar. Bata pa lamang ay naranasan na nilang magbanat ng buto para matustusan ang pag-aaral at ang pamilya.
Po, nagpapasalamat po kay Gob na natulungan kami, especially sa mga working student na katulad ko. At sana po marami pa kayong matulungan na mga bata na gusto magpursige sa kanilang mga pangarap. Kasi, di ba, ang mga kabataan po ang pag-asa ng bayan. So, kung matutulungan niyo po kami at ang mga susunod pa na kabataan, malaki po magiging pag-unlad ng ating lalawigan.
Napakagandang ano po to, programa na malaki po yung impact para sa akin bilang isang indigenous people, Tribun Tabo. Sobrang laking tulong po ito para sa akin.
Ilang mga asosasyon ng magsasaka at mananahi maging ang mga individual ang natulungan para sa kanilang pamumuhay ng pamahalaang panlalawigan ng Occidental Mindoro.
Ang isa po sa mga natatanggap din namin yung mga corn seeds and palay seeds. Yun ang laki din talaga ng tulong.
Palibasa po ay madaming beses na kaming nabigyan ng dagdag puhunan. Nadagdagan na din yung aming mga produkto na kung saan nung una as in talagang basahan lamang yung aming tinatahi.
Ma'am, talagang solid po talaga yung suporta ng ating governor. Talagang sinagot po nila lahat, kahit sentimo wala po kaming ginastos.
Para sa PSWD, ang inisyatibo ni Governor Ed Gadiano ay pagtitiyak na ang lahat ng tanggapan ay nasa maayos na operasyon at ang lahat ng tulong ay naipapamahagi sa tamang benepisyaryo nito.
Naging maganda ang kanyang kung halimbawa lilisan, aalis siya sa PGO. Alam niya na ang aalisan niya ay in place.
Sa pagpapatayo ng mga centers na ito, nais ng pamahalaang panlalawigan na may matatakbuhan ang bawat Mindoreño, kabataan man o matatanda, para sa mas maayos, ligtas at makataong bukas. Mula rito sa Occidental Mindoro, para sa Eurotv News, Krizza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.